Morning po.
Kuya Mark.
Kuya Martin, anong nangyari sa'yo?
Payat po.
Kaya pala talaga hindi na siya makakalakad. Namayat siya. Masyadong namayat. Ano yun? Hindi ko kinaya. Anong nangyari?
Bumagsak po yung katawan ko siguro, kakatrabaho.
Oo. Uh, ang payat ko.
<laughs>
Ay, tayo. Dito. Ah, tara, tara. Kailan pa humihina ng husto si tit, kuya, kuya mo o ano? Tito?
Kuya po.
Kuya. Kailan, hanggang, kailan pa ba yung sakit niya?
Five. One.
Grabe naman pagkahina ng ano niya, hindi na makalakad. Anong balita kay kuya?
Yung payat na. Sakit. Sakit eh.
Bigla na lang na gano'n ng ano niya, ano. Hindi na makalakad, ibig sabihin gano'n na kahina yung katawan niya.
Konti. Lakad lang. Saglit. Sabay iniingal.
No.
Parang si tatay lang. Tatay.
Oo. Pero napakabata pa niya eh. Pero kumusta ka ngayon? Ikaw yung bunso, di ba? Kumusta ka? Nag-aaral ka pa?
Hindi na.
Hindi na. Saka ngayon?
Diyan po, wala Kuya Martin.
Ha?
Wala Kuya Martin din po.
Ah, tapos trabaho mo, ano trabaho mo?
Doon lang din po, diba sa
Divisoria. Nagkakargador pa rin. Excuse me po. Excuse me.
Oh, padaan! Dulo pa.
Mm. Parang nagbago na dito eh, no? Nagkaroon na ng second floor.
Umigit, naglalakad yan eh.
Mm.
Nasunog sa kanila.
Hindi ba kasama to nung may sunog? Ah, paano kayo? Nasunog din? Morning po.
Kuya Mark.
Kuya Martin, anong nangyari sa'yo?
Pasok po kayo.
Kaya pala talaga hindi na siya makakalakad. Namayat siya. Masyadong namayat. Ano yun? May nangunguha yata ang ginto doon. Pwede bang, ano? Pwede bang lumapit sa'yo?
Pasok po kayo.
Parang hindi ko malapitan si Kuya Martin natin. Na ano naman ako? Nalungkot naman ako sa nakita ko. Kumusta po?
Biglang bagsak po ng katawan niya eh.
Ha?
Bagsak po ng katawan.
Lagyan ko lang ko kayong mic para marinig po kayo. Tapos nahulog, nahulog pala doon.
<chuckles>
Ano po yun?
Biglang bagsak na lang po nung katawan.
Hmm. Hindi ko, parang pagka pinakita ko sa inyo, baka maiyak yung mga kaTechRam natin.
Pasok po kayo, Kuya Ram. Sabi ko, di ako haharap eh.
Ay, nako, buhay.
Ayaw mo eh. Usog ka dito. Yung cellphone mo.
Tapos ano pa, mainit. Baka na ano yung katawan mo. Mainit to.
Hmm.
Pa-check up naman ako dalawang beses na ako nagpapa-check up eh. Kasi niresetahan ako puro antibiotic.
Hindi ko kinaya. Ano nangyari?
Bumagsak po yung katawan ko siguro, kakatrabaho.
Oh. Ang payat ko.
<laughs>
Kuya Martin, kailangan mo lumaban. Laban lang. Basta maging positibo ka lang.
Po.
Maging ano, uh, maging matatag ka para sa asawa at mga anak mo. Nararamdaman mo ngayon, ano nararamdaman mo ngayon?
Sumasakit lang yung dibdib ko, tapos umuubo lang ako. Sakit pa yung lalamunan ko.
Hmm.
Saka po pag naglalakad ako malayo, hinihingal ako.
Hmm.
Kaya hindi na ako makapagtrabaho.
Oo.
Wala, dito na ako sa bahay. Baka pag pinersa ko, matuluyan ako eh.
Hmm. KaTechRam, pasensya na, hindi ko kinaya yung ano eh, pagkakakita ko kay Kuya Martin. Yung masayahing mukhang nakita ko dati, ano eh, five months. Anong buwan yun nung, nung April naramdaman mo na may problema sa'yo?
Nung nagtitinda po kami nung sa Divisoria, tapos pag uwi ko,
Mm.
uminom lang po ako ng soft drinks. Pagka inom ko ng soft drinks, nasuka po ako bigla.
Oo. Mm.
Tapos pagsuka ko po, di ko na ano, dugo pala yung sinuka ko.
Mm. Palitan ko.
Then doon na nagsimula.
Pero nararamdaman mo ngayon mabigat dito? Mm. Anong ano kaya? Pero dun sa unang check-up, anong sabi dun sa unang check-up?
Ano, pneumonia po.
Pneumonia.
May tubig daw po yung baga ko, sabi sa akin.
Hmm. Hmm.
Siguro po sa lalamig, pawis, tas biglang nauulanan ako sa trabaho, ganun.
Oo. Hmm.
Eh, ilang taon na ako nagtatrabaho dyan sa Divisoria eh.
Hmm.
Kaya siguro ganun, bumigay yung katawan.
Hmm. Pneumonia.
Tapos yung pangalawang check-up ko, sabi sa akin, at tuberculosis daw po, papunta daw po sa T B pag di ko daw naagapan.
Hmm.
Ngayon, biniresetahan ako ng mga antibiotic.
Hmm.
Ayun po, iniinom ko.
Ibig sabihin, yung ano mo,
Punong-puno daw.
pneumonia. Ti- ano bang ano ng pneumonia tsaka T B? Parang mas, mas malala na pag T B na siya.
Opo, sabi sa akin ng doktor.
Yung pneumonia parang sim- simula pa lang. Oo. Tapos nung chinek up nung April,
Ayun nga yung unang check-up ko, nung April.
unang check up nung April, so, uh, may ano yata yun, six months na gamutan eh.
Hindi, one week lang po binigay sa akin reseta, antibiotic lang din po ininom ko nun.
Ah.
Sabi sa akin ng doktor, bumalik daw ako.
Hmm.
Para sa x-ray, eh, wala akong pambayad eh.
Ah.
Kaya nung nakaraan lang nagpa-check up ako.
Hmm.
Ayun, naubos ko na. Isang linggo na. Babalik na lang ako para sa x-ray.
Hmm.
Kaso, wala akong pampa-x-ray.
Hmm. Kailan yung x-ray mo dapat?
Gayon po.
Ngayon? Ah. Ah, saan dapat yung ano? Saan papa-x-ray dapat?
Sa bayan eh,
Sa Mount Olives. Andiyan dada sa wallet ko yung ano.
Mount Olive po.
Hmm. Hindi ako makamove on sa na, kalagayan ni Kuya, ano? Kuya Ben, pwede pa suyo, ano? Yung pampunas kong pawis. Thank you.
Mataba po siya noon.
Hmm.
Tumaba na siya kasi binitamins ko na po siya eh. Okay na po katawan niya eh. Tapos nagulat lang po nga kami sa kanya. By April, sabi niya, nasa ospital na po siya, eh, hindi po niya ako kasama eh.
Hmm.
Kasi galing po ako, galing kami ng pagtitinda noon.
Hmm.
Tapos nagpadala po ako ng pera, nag-send po kasi ako ng pera sa Baguio para sa panibagong kalakal po sana namin.
Hmm.
Pag uwi ko po, ayun na pong message sa amin, nasa ospital siya, sumuka daw po siya ng dugo.
Hmm.
Pero malakas po yung katawan niya, kaya nagulat po kami sa kanya, nagkaganon siya.
Hmm.
Tapos naresetahan lang po siya ng pampa, ano sa dugo niya, pampatigil po ng dugo.
Hmm.
Umokay naman po siya, gumaling siya, kaso hindi po kasi namin nabalikan yung unang x-ray niya. Tapos ito po, last week lang po, pa-check up kami, antibiotic po. Ayun po, tsaka yung Co-amoxiclav. Tapos one week gamutan, after daw po, pa-x-ray uli siya.
Hmm.
Para ma-tignan daw po kung may baga pa daw po siya, para mabigyan daw po ulit siya ng ano.
Ibig sabihin, hindi alam kung may baga pa o...
Opo, kaya po pinapa-x-ray po siya.
Ah, kailan yung dapat papa-x-ray ka, kuya?
Ngayong week po.
Ngayon po ang araw.
Ah, hindi, yung... Ah, itong week.
Opo, by this week po. Basta after one week po, pagtapos po nung gamutan niya.
Mm.
Para daw po maagapan kung okay pa yung baga niya.
Ah. Ah.
Oo, maano, para bumalik yung dati mong ano, Kuya Martin.
Ang laki ng binawas ng timbang ko, eh. Ano?
Hindi, malaki talaga. Hindi nga hindi nga ako ano eh.
Ang timbang na
Oo.
Tignan mo yung kamay mo, oh, yung
lang po niya ngayon, forty-two na lang.
Oh.
Gan'to na yan, abot na yan, ah.
Yung ano mo, oh.
<laughs> Malaki pa yung braso mo.
Oh. Kaya nga di ako makaano eh. Nalungkot ako sobra. Kaya nakita ko si papa mo eh.
<laughs>
Si lolo, nung ano dito.
Yun nga rin po sabi sa akin.
Na dapat maingat sa ano, Kuya Martin. Basta ano, kasi sabagay yung trabaho mo, no?
Opo. Dati hindi naman ako nagbubuhat, nagtitinda na kami.
Mm.
Kaso nga lang po na-estafa po kami sa Baguio.
Na-is, na-scam po si La Dominic.
Yung kapatid ko po na-scam po sa Baguio kaya nahinto po yung trabaho namin.
Kaya nahinto rin po kami kasi nawalan po ng puhunan.
Hmm. Mag, pwedeng malaman yung magkano yung malaki?
Malaki po, milyon po.
Ha?
one point seven po.
Kasi po ang nangyari po, ilang beses po sila nanghihingi ng padala, bayad sa gulay, tapos walang dumarating na gulay.
Hmm. Ba't ganun kabilis kayo magtiwala?
Hindi ko po alam sa kapatid ko. Sa kapatid ko po yun, nakikihalo lang po ako para may trabaho din ako.
Hmm. Tapos yung parang trabaho mo doon?
May sarili po kaming kalakal.
Yun po yung naglalako. Naglalako po ng gulay.
Binigyan po kami ni Dominic ng, ni Dominic tsaka ni Inday ng, ang paninda po namin bale, coli, broccoli, labanos. Yung tatlo po na yun, yung po binigay na paninda na, namin ni Martin.
Mm. Mm.
Tapos yung the rest po na gulay Baguio kay La Dominic na po.
Mm. Tapos yung yung ah, ang hirap.
Lumipat kami rito kasi wala na kaming pambayad sa pang-upa, eh.
Opo, simula po nung na-scam, hindi
<chuckles>
Hmm.
na rin po kami maka, ano, hirap na rin.
Dati po 'di ba do'n po niyo po kami pinuntahan sa Wagas?
Mm.
Nangupahan po kami do'n. Nung nagtatrabaho pa ako, kaso wala na, eh.
Mm.
Kaya balik ulit kami dito.
Diyan tayo pinapatibay ng ating Diyos. Basta man, ano lang, magtiwala at manalig sa Kanya. Tapos, kagaya niyan, kailangan mo magpa-x-ray, tapos gamot, gagawin natin yun para bumalik yung dati mong lakas, gumaling. Paano ang gagawin natin, ate? Saan dito? Malapit ba dito yung ano?
Doon lang din po sa dati niyong pinuntahan. Malapit lang din. Sa Wagas lang din po.
Gaano po kalayo dito?
Malapit lang po. Sa Wagas lang din po yung inano na pa-x-rayan sa kanya.
Hmm. Paano kayo nagpupunta doon? Tricycle?
Opo, tricycle.
Tricycle po.
Gaano ka, gaano kalayo yung ano?
Malapit lang po.
Mga twenty minutes, baka wala pa ngang twenty minutes.
Wala pang twenty minutes.
Lang naman sila kanina.
Malapit lang po.
Mm.
Isang sakay lang ng tricycle.
Tapos, pagka na, napa-x-ray, ngayon din i-check yung ano niya, result ng ano, no?
'Pag nabigay po yung X-ray result niya ngayon, dadalhin po namin doon sa Pugoso po. Doon sa clinic po na pinagpa-check-upan namin sa
Pugoso. Mm. Nalungkot ako dun sa na-scam.
Kahit po kami nagkagulatan, ganun na lang din po yung nangyari sa amin, eh.
Nawalan kami lahat ng hanapbuhay.
Mm.
Dami po naming na ano.
Wala na kaming pampuhunan, pantindi.
Mm.
Kaya tengga.
Dapat yata pagka ganyan ate, naka... Kung, kung di siya naka-face mask, kayo naka-face mask. Kasi kumari lumabas kayo, meron kayong ano, mas madali siyang ma...
Prone po sa bacteria na maano sa kanya.
Mm. Tingnan nyo ka TechRam, dati iba yung setup nito eh.
Patay mo muna kasi yan.
Ano pong pagkain natin ate?
Bye. Patay mo muna.
Kuya Martin, wait lang ha. Kumustahin ko lang tong mga ano mo, kapatid mo. Kompleto yata sila, no? Na- naalala ko tuloy yung patakbo-takbo si kuya dito dati. Oh. Ingatan niyo tong kuya niyo. Ano bang kuya? Nalungkot ako. Wala akong alam sabihin. Na, na ano ako eh. Michael, anong ulam natin? Ginisang,
Sardinas.
ginisang sardinas. Si, kayo, Makmak, anong ulam niyo?
Wala pa. Sa school pa yung ano ko.
Wala pa? Ha?
Sa school pa.
Hmm. Si Bunso, anong... Saan ka kumakain, Bunso? Ah, dito kay kuya mo. Hmm. Kailan bang apat? Meron pa bang isa?
Itoy.
Ayaw nga yun. Yun yung hinahanap ko.
Makulit.
Si Entoy. Kala ko nga ikaw na yun, si Entoy.
Sa gate seventy, sa asawa niya.
Hmm, yun yung lagi nasama sa amin noon dati.
Dun sa inyo.
Hmm. Si Entoy, kumusta ngayon si Entoy?
Dalawa, magdadalawa na yung anak.
Ganon?
Bago rin asawa.
Oh, ganito dito, oh. Yan.
Puro ay tay.
Ay, tay, pagka daw, pagka tumaas yung tubig, lahat ng basura napupunta rito.
Pag nag ano,